Tinawag na economic sabotage ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang palpak na rock shed project. Sa halip na mapigilan ang pagguho, nagresulta ito sa matinding erosyon at pagkasira ng kalsada.
And here's the other thing. That's why I keep talking about economic sabotage.
Batay sa isinagawang inspeksyon, ubod ng hina ng slope protection na itinayo. Agad na bumigay ang bahagi ng ginawang pader na dapat sana'y pangontra sa landslide at rockslide.
Kaya ang, ang, uh, ang balor ng kanilang trabaho is zero, complete zero.
Umabot sa higit two hundred sixty million ang nasabing proyekto, subalit sa halip na kapakinabangan ang tila walang ginawa ang lumabas na resulta.
This is two hundred sixty million project. Useless. Parang tinapon mo yung pera sa ilog. Useless.
Mismong mga residente at negosyante ang apektado. Tinatayang nasa thirty-five percent agad ang nawala sa kanilang hanap buhay dahil nasira ang daan at nagsara ang mga establishmento. Pinuna rin ng punong ehekutibo ang overpricing ng rock netting. Kung three thousand two hundred lamang ang presyo sa supplier, umaabot ito ng mahigit twelve thousand sa kontrata ng pamahalaan. Dahil dito, nanawagan ang pinuno ng bansa na muling pairalin ang L G U acceptance bago ipasa sa kanilang pamamahala ang mga infrastructure project ng D P W H.
That S O P is that before you release the project to the local government, kailangan tanggapin ng local government. And that's something that we will reinstitute.
Binigyang diin ng Pangulo na kailangang may sapat na pagsusuri at aktwal na konsultasyon sa mga local government unit para maiwasan ang ganitong kapalpakan. Sa ngayon, tinatayang aabot ng limang daang milyong piso ang kailangan upang makumpuni ang nasabing project site. Halos doble ng original na gastos ng pamahalaan. At bago matapos ang kanyang termino, tiniyak ni Pangulong Marcos na hindi siya titigil hanggang hindi maiwawasto ang anomalyang ito.
If there's one thing I will not leave this office until I fix this, this is it. This is one of those things.
Kay Engineer Arnold Dakwag, ang hepe ng D P W H Cordillera Planning and Design Division, hindi dapat ituring na walang silbi ang nasabing istruktura.
Grace Doc.
Ayon sa kanya, hindi ang disenyo o pagkakagawa ang problema kundi ang malaking pagguho ng lupa sa itaas ng slope ang siyang sumira sa natapos na rock shed.
Matindi ang pagbatikos ng Pangulo sa Kennon Rock Netting na tinawag niyang walang kwenta dahil naging substandard at overpriced ang pagkakagawa. Ang rock shed naman, bagamat nagampanan ang papel nito na hulihin ang mga nababagsak na bato, nasira ito matapos ang malakas na habagat.
Ang culprit talaga is the habagat, no? Which caused the uh, landslide up, up the slope. Uh, on the left side of uh, what we are uh, standing right now is an existing slope protection. So stable yan uh, hanggang sa dumating yung landslide. Uh, but then again, due to the uh, massive collapse of the upslope, uh, it uh, caused the damage of the existing protection, which uh, uh, affected yung uh, end ng ating rock shed.
Iginiit ni Dacuag na bagamat kakatapos lang ng rock shed nitong Abril, nagampanan nito ang layunin na maharang ang patuloy na pagbagsak ng mga batong mula sa itaas.
You can see the upper slope, it's a very unstable slope, no? So hanggang ngayon may mga nahuhulog pa. So yung rock shed talaga, it served the purpose na i-catch yung mga nahuhulog na bato sa taas.
Maliban sa habagat at fractured na lupa, nadagdagan pa ng mga human activity ang pinsala sa bundok, gaya ng kaingin system at pocket mining na nakikita sa itaas at ilalim ng Kennon Road. Nang tanungin ukol sa pondo, nilinaw ng D P W H na two hundred sixty-four million lamang ang naibigay noong twenty twenty-two para sa one hundred fifty-one meters na rock shed kumpara sa four hundred fifty million na kailangan para sa buong two hundred forty-eight meters na proyekto. Dahil sa walang dagdag na pondo noong twenty twenty-three, ngayon ay naglaan ang National Expenditure Program ng one hundred million na posibleng i-divert ng D P W H para sa agarang restoration ng nasirang bahagi.
Ella, posibleng maibilang sa gagawing legislative inquiry ng House Infrastructure Committees o Infracom ang umano'y tangkang panunuhol ng isang district engineer ng Department of Public Works and Highways o D P W H kay Batangas First District Representative Leandro Legarda Leviste. Kinumpirma ni Batangas Representative Leviste ang pagsampa ng kaso laban sa Batangas First District Engineer ng D P W H bukas. Kinam- kinumpirma ito ng kongresista sa isang pahayag sa kanyang social media page. Anya, hindi dapat pahintulutan ang korupsyon sa D P W H at dapat igiit ang mga proyektong may mataas na kalidad at mas mababang halaga. Kailangan din anyang obligahin ng mga contractor na agad ayusin ang pagkukulang sa mga proyekto ng walang karagdagang gastos mula sa gobyerno.
Bago ito, napaulat ang pag-aresto sa isang D P W H engineer nitong weekend ng pulisya dahil sa pagtatangka umanong suhula ng isang kongresista para ipatigil ang ginagawang investigasyon sa maanomalyang flood control at iba pang proyekto sa kanyang distrito. Ayon naman kay Congressman Ridon, maaaring hingi ng iba pang detalye kay Congressman Leviste sa gagawing pagdinig ng House Infracom at ang lahat ng concerned persons kabilang na ang Batangas First District Engineer. Sa isa namang post sa social media, kinilala ni Senator Panfilo Ping Lacson si Congressman Leviste na siya umanong kongresista na tinangkang suhulan. Ito'y matapos ang matagumpay na police entrapment operation ng mga laban sa tiwaling district engineer na tinangkang manuhol ng three hundred sixty million pesos na halaga ng kickbacks mula sa infrastructure project sa kanyang distrito.
Umano'y tangkang panunuhol kay Congressman Leandro Legarda Leviste.
Balik sa iyo.
Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ng D P W H na bilang mga public servant, hindi nila kukonsintihin ang anumang maling gawain ng kanilang mga tauhan. Ayon sa ahensya, suportado nila ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa mga maanumalyang proyekto at iginiit na kaisa sila sa isinusulong na transparency at integrity sa public service. Dagdag pa nito, naniniwalang silang dapat lamang na managot ang sino man na mapapatunayan na nagkasala sa ilalim ng batas.
Dumadami ang mga kongresistang nananawagan kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong na humarap sa gagawing legislative inquiry ng House Infrastructure Committees o Infracom. Pinakahuli si House Deputy Speaker at Zambales First District Representative Jay Khonghun. Bago ito, nagpahayag ng duda sa kredibilidad ng isasagawang pagdinig ang Baguio City Chief Executive dahil naniniwala itong may mga mambabatas na sangkot sa katiwalian sa mga proyektong infrastruktura ng pamahalaan. Ayon kay Congressman Khonghun, seseryosohin lang ng Kamara ang mga alegasyon ni Mayor Magalong sa mga anomalya sa flood control projects kung formal na ilalagay ito sa record, suportado ng mga dokumento at masusuri sa pamamagitan ng pagtatanong. Gayun din, pangalanan nito ang mga sangkot, isumite ang mga kontrata at fund flows at manumpa sa gagawing salaysay para sa accountability. Ganito rin ang apela ni House Committee on Human Rights Chairperson at Manila sixth District Representative Benny Abante kay Mayor Magalong. Anya, kung nais ng alkalde na magkaroon ng konkretong resulta, dapat makapagpresenta ito ng matibay na ebidensya para mapapanagot ang mga lumabag. Dismayado rin ito sa sinabi ng alkaldeng magiging moro-moro ang gagawing investigasyon ng Kamara sa maanumalyang flood control projects na parang lahat ng kongresista ay kasabwat. Una nang iginiit ni Baguio City Mayor Magalong na marami rin namang matitinong kongresista pero may mga sangkot sa katiwalian na hindi dapat kinukonsinti.
Sila dapat ang mag-apologize sa taong bayan sa kanilang mga pinaggagawa. Isipin mo, alam naman nila Na marami sa kanilang kasamahan involved sa katiwalian. Pero nananahimik sila. Uh, alam ko marami rin sa kanila matitino. Yan. Pero masama, no? Pinabayaan lang natin. Pinabayaan. No? Nananahimik dahil nga ayaw nilang, kumbaga, nangyari sa kanila is tolerance.
Si House Deputy Majority Leader at Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong umapela rin kay Mayor Magalong na pangalanan at maglatag ng ebidensya laban sa mga guilty. Pero hindi dapat kondenahin ang buong Kamara dahil marami rin sa kanila ang anyay inosente. Rosalie.